Hello guys! So ayan guys, magluluto tayo ng ginataang kalabasa. Ayan. Hiniwa ko na siya. O natin pala. Ayan guys, tingnan nyo. Maligat ito guys. Ayan guys, babalatan natin ito. Pwede naman guys na hindi nyo balatan kung gusto nyo. Pero sa akin, ibabalatan ko. Ayan, hiwain natin. Ayan. Hiwain natin guys ayon sa inyong hiwa or slice. So yan guys, ito, nahiwa na natin. Na-slice. So yan, pinapakita ko sa inyo. At nandito ang ating mga ricado. Yan, garlic. Hiwain natin ng ganito. Yan guys, sunod natin ang onion. Sigurado ako guys, pang masarapan itong lulutuin kong ginataang kalabasa. Siyempre yan, sunod natin ang ginger. Ayan, na, na hiwa na natin, na-slice natin ang mga ricado. At siyempre sinamahan ko ng Knorr cube. Ito guys, nandito na ang malunggay or moringa. Yan. Pagkaganda guys, sa sariwang sariwa. Yan. Painitin na natin ang kaserola at lagyan na natin ng mantika. So yan, gisahin na natin guys ang garlic. Haluin natin ng konti. Halo natin. Medyo mamula-mula na. Isusunod natin ng ito na ang onion. Guys, gisahin natin. Sunod natin ang ginger.
Ayan guys, ibuhos na natin ang coconut milk. I-add natin ang pork cube. Saka natin hahaluin. Ayan guys, hahaluin lang natin ang hahaluin. Add natin ang black pepper. Ayan guys, haluin natin hanggang sa mag-creamy siya, mamula. Ayan guys, nakita nyo na, bumubula-bula na. Ayan, pwede natin ilagay ang kalabasa. Ganyan guys, isunod na natin yung moringa or malunggay. Ayan, kita nyo guys. Ayan, malapit na matuyo yung unang gata. Isunod natin ang last na gata. Saka pwede kayo mag-add guys ng salt or anumang seasoning according sa yung, sa inyong pagla-, panglasa. Ayan guys, haluin natin. Ayan. Ito nga guys, luto ng ating ginataang kalabasa with malunggay. Thank you for watching guys.